Kadyo number one! Let's go mga kadyo! Yun mga kadyo. Meron tayong ride ngayon pero sinundo tayo muna ni Pareng Mike. Ayun o. Magsisimula tayo sa town and country. Ang gagamitin natin, ano, yung ebike. Yung pangmalakasang ebike. Okay, let's go mga kadyo!
A few moments later.
Yun, nandito na kami. Tama bro ah. Hello, good morning! <laughs>
Pasok.
Eh, kami sa bahay ni Ninong Larry. Yun oh. Ay, may aso.
Hindi, hindi naman nakakulong naman eh.
Yo mga kadyo, ito yung bike ng uh, Ninong Larry ko. Ito. Ganda oh. E-bike.
Carbon Lodi.
A few moments later.
Yun, larga na mga kadyo. Let's go. Ay, pucha, biglang bumibilis. Biglang tumutulin eh. Palabas na kami ng uh, town and country. Ayan oh. Ayan mga kadyo, palabas na kami ng town and country.
Ayun mga kadyo, walang kahirap-hirap ang padyakan pagka pala ang gamit mo yung ebike. Dito kami ngayon sa ano sa Marcos Highway. Papunta kami ng uh, kakana kami ng Masinag, paakit Antipolo. Yan oh. Okay, let's go mga kadyo.
At sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay.
Yun, nakakala na kami ni Pareng Mike. Ayan oh. Woohoo! Ah, sila. Ang sarap pala mag-e-bike. <laughs> Yung Larry, parang mahihilig na ako rito sa e-bike. Parang gusto ko na. Hindi nakakapagod eh. Yun oh. Yun oh. Morning! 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 Yun oh, malakas. Malakas talaga yan. Yan, nakita natin si Sir James, saka sila Sir Adlay, saka si Sir Alvin. Yun, nagbabike din sila. Ano po yun eh? Gwardiya sa G M A. Tapos isa manager. Pero ano po siya, head, head ng gwardiya. Yun, maahon tayo ng uh, Sumulong Highway. Ito yung unang ahon. Ano yun bro? Ay, walang kahirap-hirap, walang challenge. Walang challenge. Let's go mga kadyo.
Yun mga kadyo, malapit na tayo sa ano, overlooking. Maahon tayo papunta ng overlooking. Dami nagbabike ngayon, holiday eh. Ano ngayon, Huwebes Santo. Ay, si paring Mike. Dito na tayo sa ano, dito na tayo sa Siete Media. Nagbasa tayo ng Robinson Mall. Medyo mainit na. Time check, seven thirty ng umaga. Kita na yan, nakita na yung araw. Ay mga kadyo, dito kami sa may kanto ng Licos Park. Mag-iikot tayo rito, di ba? Iikot tayo, yan. Papunta kami ng uh, way ng Papa Teresa Rizal. Tapos pa Morong. Ayun, let's go mga kadyo. Eh mga kadyo, nakaikot na tayo sa rotonda ng uh, Licos Park. Ito, ito na yung way, papunta na ito ng ano, pababa na ito ng Teresa, banda ron. Ah, Teresa na yan. Ayun mga kadyo, lusong na tayo. Ito na yung simula ng lusong ng uh, Antipolo Teresa Zigzag Road.
Sumama sa akin, tayo'y maglakbay.
Ayun, simula na to. Okay, let's go mga kadyo.
Kunin ang bisikleta, sa akin sumabay.
Number one.
Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya.
Dito ulit tayo ah. Parang andito lang ako no Sunday ah. Dito ulit tayo.
Huwag nang magpatumpik-tumpik pa.
Ayan, ayan yung El Dorado. Pag diretso mo yan, pero dito tayo, siyempre.
Sarap magbike,
Lusong tayo.
tanggal ang iyong problema.
Bike, bike! Bike, bike!
Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata.
Ayan, may natinirik na na truck.
At kung saan ka dadalhin ang iyong paa.
Lagi yan, yung kalsadang yan, yung lusong na yan. Lagi may tumitirik dyan. Ahon kasi masyado yan, kurbada na ahon. Ayan, mga kadyo, time check, seven forty-five.
Masarap sa una, lalo pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod.
Eh mga kadyo, dito tayo sa Teresa, sa bayan, medyo traffic. Medyo traffic dito sa Teresa. Traffic.
Yahoo Yahoo! Traffic! Ang traffic sa Teresa, number one! Traffic, ano kasi ngayon eh? Holy Thursday. Holy Thursday ngayon. Diyan, sa likod sila, medyo naiwan yata. Antayin natin. Naipit sa traffic. Wala pa sila. Yun, ayan na. Masarap gamitin ng ano, nung ganito palang e-bike. Nakakawili. May konting hirap din. Siset mo lang sa sa ano, sa number one para hindi ka masyadong ano, para kahit paano may challenge, may bigat. Kaya okay siya, okay siya gamitin. Ah, Barangay San Guillermo sa Morong. Ah, masok kami San Guillermo, Morong Rizal. Mga ano to, kabayanan. Oh. Yun. Sa kabayanan. Barangay San Guillermo, Morong Rizal. Ayan oh. Pancake. Tayo pancake. Anong meron? Anong meron dyan?
Parang patag lagi oh.
Patag lagi.
Sabi niya eh, yung Timberland, ano eh, hindi ka man lang hihingalin.
Panis na panis. Pwede kang, baka limang bali ka, pwede yun eh. Palagay ko, timber lang, kaya ng uno yun eh.
Kaya, nasa, oh, basta malakas lang pumadya ko.
Kaya uno. Para may konting laban. Galing na ito, parang nasa yelo. Parang ice ski ah. Okay ah. Parang nasa yelo.
Sa braso yan.
Kaya nga, matigas eh. Magaling, magaling ang mga idea nila. Mapahirap. Pero sarap gamitin.
Sarap nga.
Sarap gamitin ng e-bike. Relax.
Hindi ka persa.
Papawisan ka rin naman eh.
Hindi ka persado.
O, tsaka hindi ka masyadong gulpe. Mas may enjoy mo yung daan.
Yung baterya ng e-bike ko, eh, nasa eighty-one percent pa. Swak na swak to hanggang sa makauwi ito. Kami, ito na yung labasan. Alam ko kakanan kami rito eh. Kaya kakanan nga.
A few moments later.
Yun mga kadyo, nakandito tayo sa labas na tayo ng Cardona. Pabayan na to ng Cardona. Tapos itong kalsada to, uh, Cardona, Binangonan Highway ito eh. Banda ron, Binangonan na. Cardona, Binangonan boundary. Ito, pa Binangonan na to. Ay, hindi, Binangonan na ata ito eh. Okay, waiting. Waiting sa dalawa. Whew. Tapos na ahon, patag na to.
Tagal umahon, no?
Tinitipid yata ni paring Mike yung battery.
Oo nga, biglang nag-drop yung voltage eh.
Naging sixty, eh ako ilan ako? sixty-nine ako.
One eternity later.
Yo mga kadyo. Dito tayo sa Angono Highway. Naghanap tayo ng mga kainan. Maraming sarado eh. Yun. Talo. Ano to?
Beef mushroom po.
Ay ba yung beef mushroom? Ito lang.
Ito po yung palaya.
Ito, kalahating rice lang.
Ito ang tamang gulay ng ampalaya.
Kalahating rice. Okay din ang palaya nila. Sarap din ah. Kumain dito sa scrapyard, dito sa Angono. Ay, Angono pa ba to? Binangonan.
Pinangonan pa yata.
Binangonan pa ba to? Binango, ah, Binangonan pa ba? Yun, okay, sold.
Binangonan pa.
Larga na ulit. Pauwi na ng uh, town and country. Okay, let's go mga kadyo. Yun, oh. Town and country. Alright, thank you. Okay, nakapasok kami ng gate.
Medyo nalulungkot na ako kasi hindi ko na hindi ko na hit yung in-expect kong pagod eh.
Parang walang nangyari.
Parang ano lang eh, parang lang kami nasa plaza, ganun lang. Hindi ako gaano napawisan to na. <laughs> Hindi ko na hit yung ano eh, pagod eh. Ibang-iba eh.
Pang iba ba?
Ibang-iba. Ayan, lapit na kami. Yung iba masaya pag malapit nang makauwi eh. Ako parang medyo ano, mixed emotion ako eh. Lapit na Mulawin Street Extension, Nara Avenue. Bye-bye. Thank you, Larry. Bye-bye. Susunod ulit. Until next ride. Bye-bye. Thank you po. Ay. Hey. Sige po. Bye-bye. <laughs> Let's go! <laughs> Ayos yung ride natin.
Alright.
Alright, let's go! <laughs> Okay, yung ride natin. Hindi ako napagod.
Bitin.
<laughs> Oo. Parang gusto ko pa nga kanina ano eh. Umahon tayo ng Domes eh. Doon na tayo dome, Domes sa Antipolo, tapos baba mo sa ano eh. Kaya lang, yung battery niyo yata eh, no? Pero, pero sa akin parang kaya pa yun. Parang nasa sixty pa yun eh.
Kaya naman pag-alalay.
Lalay lang ano.
Mm.
Bagay, ang aho lang naman yun, yung Domes eh.
Mm.
Okay, mga kadyo, ang ganda ng ride namin. Ah, nakakapanibago. Hindi ako gaano napagod. Masarap gamitin talaga yung e-bike. Sa susunod, ah, ano naman kami, Mount Parawagan sa San Mateo ba yun? San Mateo, no?
Oo, yata.
Sa, oh, sa Montalban.
Rodriguez yan.
Basta ganun. Abangan nyo kami doon, mga fans. Okay, let's go mga kadyo. <laughs>